So yung nakikita natin sa unang video na tao at itong makikita natin dito sa last part na video ay hindi to kaparehang tao dahil dalawang tao ito. Din itong nakita sa last part na video is si Tony Stark na to. Ito na yung totoong tao na karakter sa movie na aktor sa movie na Iron Man. Kaya hindi to fake news itong video na ito. Okay, alright. So ito nga video is part six na to na video, no? So dito sa video na ito, i-explain ko lang yung video ko sa part five kasi baka mamaling akala sila doon sa video ko sa part five sa mga video na pinakita ko doon sa part five. So ito yun na video. Then ito, meron tong part one na paliwanag kung paano ginawa yung Iron Man part one na movie gamit ang Nuke na software. At meron siyang part two na paliwanag kung paano ginawa yung Iron Man part one na movie gamit ang Nuke na software. So dito, maaaring mamaling akala yung tao dito kasi Iron Man movie to eh. Din ang nakita nila dito is hindi naman to si Iron Man yung karakter sa movie, di ba? Yung si Tony Stark. So kung i-play natin to, play natin ha.
I started uh,
So dito sa simula ng video, merong nakalagay dito na the H U D, the dream job. Then kung uh, pakinggan natin yung sinasabi niya dito.
I started um, making some little tests.
Oh, sinasabi niya nga, I'm started uh, making uh, ano? Wait, ulitin ko. <laughs> Kalimot ko. Ulitin natin.
I started um, making some little tests.
Oh, I'm started uh, making a little task. So, naghimo siya task. So, ito nga video, ginamit lang to for task or for experiment or for practices para ma-visualize niya ng mabuti yung H U D effects na gagawin niya. Yung director dyan, meron silang ipasa doon sa mga compositor artist, meron silang ipasa doon ng mga images na nakalagay doon sa image na kung ano yung eksena na mangyayari. So, ang pinakita, image lang, hindi video. Pero doon sa image, makita doon sa image kung ano yung eksena na mangyayari na makita doon na mayroong H U D effects. So, habang pinakita yon na images kung anong mangyayari sa eksena, mayroong nakalagay doon na H U D effects. So, kailangan pag-aralan nila kung ano yung mangyayari na H U D effects bago nila ilagay doon sa mismong movie. So, kaya dito sa unang video, may sinabi siya nga nagawa muna sila ng task. So, nagawa muna sila ng task, nag-experiment sila, nag-practice sila paano gawin yung H U D effects. So kaya nagkuha sila ng ibang tao na hindi kasali sa movie. So ito yun na tao. Then binidyohan nila, nagawa sila ng task, nag-experiment sila, nag-practice sila paano gawin yung H U D effect para ma-visualize nila ng mabuti yung H U D effects bago nila gawin doon sa mismong movie. Na ilagay na nila yung H U D effect sa mismong tao na karakter sa movie na si Tony Stark. So kung na-visualize na nila ng mabuti kung ano yung dapat gawin nila ng H U D effect, so yung H U D effects na gagawin nila is i-apply na nila doon sa mismong movie, doon sa mismong tao na karakter sa movie na si Tony Stark. Kaya kung tingnan niyo rito sa unahan na video, makikita na dito si Tony Stark. Ito na yung mismong tao na karakter sa movie, sa Iron Man, si Tony Stark. Ito yung aktor. Makita natin dito sa unahan, sa last part na video. So yung nakikita natin sa unang video na tao at itong makikita natin dito sa last part na video ay hindi to kaparehang tao dahil dalawang tao ito. Din ito nakita sa last part na video is si Tony Stark na to. Ito na yung totoong tao na karakter sa movie, na aktor sa movie na Iron Man. Kaya hindi to fake news itong video na ito. Din kung sakaling mayroong tao na magsasabi na hindi to si Tony Stark na mismong tao na karakter sa movie, na itong tao na ito ay same lang daw dito nga tao, talagang may diferensya yung mata nila, no? Kung ganyan yung sasabihin nila, no? Kasi hindi to isang tao itong nakikita sa unang part na video at dito sa makikita sa last part na video. Hindi to iisang tao dahil dalawang tao to, magkaibang tao to. Klaro naman na hindi sila magkapareha ng mukha. So, tingnan nyo itong mukha nito. Yan, din dito. Yan, no? Iba yan na mukha. Si Tony Stark na ito, <laughs> no? Uh, nilagyan ng nila ng reflection sa mata. Oh. May reflection sa mata. Si Tony Stark talaga yan, no? Then dito sa video, pinakita lang kung paano ginawa yung H U D effects. Silbi, hindi lahat ng V F X shot sa movie na Iron Man Part one ay pinakita dito. Silbi, dito sa video na ito is, ang tinutukoy lang nila dito kung paano ginawa yung H U D effects sa Iron Man gamit ang Nuke na software. Ganon. Din ang ebidensya ko dito na hindi talaga to fake itong Nuke na software, na ginagamit talaga to na software sa paggawa ng movie as a compositing software. Kasi mayroon namang mga video na patunay na yung Nuke na software is, is ginagamit siya sa movie, na yung makikita sa video na yun is yun talaga na movie ang tinutukoy. So katulad sa video na Avatar one, District nine, Planet of the Apes, at iba pa. So ipakita ko sa inyo yan mga video na yan. So ito yon. So dito, klarong-klaro naman talaga ang makikita dito is Avatar one na movie talaga. So i-play natin ha.
Hello, I'm Angie and welcome to F X Guide T V. We start the show with Robin Hollander from Weta Digital, who took us through some of the issues involved with cleaning up stereoscopic footage from the blockbuster Avatar.
We didn't have all that many plate shots uh, compared to a traditional show that we do.
Yan, eh, forward na lang natin, eh, forward.
Uh,
Yung may nakalagay na green screen. So yan, oh. Ito talaga yung before video niya. Klarong-klaro talaga ng Avatar yan na movie. Yan, oh, now.
grade, exposure, and, and also mainly vertical alignment. So if I just zoom in a little bit here,
So yan. Then doon sa part two na paliwanag kung paano ginawa yung Avatar one movie gamit ang Nuke. So klaro naman talaga na ito na video is sa uh, movie to na Avatar Part one. Itong video na ito. Din na pinaklaro talaga nga ma-identify na sa movie siya itong District nine na movie. Yan.
Uh, a something like the Beauty Pass here.
Yan, oh. Kasi mayroon siyang naka-import sa Nuke na three D render na yan yung three D character sa movie na naka-import dito yung three D render or tinatawag na A O Vs or tinatawag na multipass. Yan, oh. Yan.
Klarong-klaro talaga tong, uh, sa District nine to na movie. Then sa part two na video sa paliwanag kung paano ginawa yung District nine movie. So ito.
lot of dirt, dirt and dust kicking up, uh, and we wanted to
Yan. Then ngayon dito naman tayo sa Planet of the Apes na movie. So ito sa video sa Planet of the Apes part one. So klarong-klaro talaga to nga sa Planet of the Apes yan. Ang pinakita niya dito, hindi to fake. Din yung Foundry na YouTube channel, yan yung may-ari ng Nuke. So yung Foundry na YouTube channel is marami na silang na-upload na video sa YouTube channel nila na patunay na mga video na yung software nila ngayon is ginagamit talaga sa paggawa ng V F X sa Hollywood movie as a compositing software. Din doon sa part five na video, sinabi ko na yung Weta Digital na company is pinalitan na ng pangalan. Ang pangalan na ngayon is Weta F X na. Din yung Weta F X na company, suki yan sa mga Marvel na movie sa paggawa ng V F X sa movie. So halos lahat sa mga bagong Marvel na movie is sa ending dyan sa movie, merong nakalagay dyan na pangalan na Weta F X. Kasi yung Weta F X na company, ang trabaho nila ay paggawa ng V F X movie sa Hollywood. Pero sa mga Marvel na movie, hindi lang isang company ang mag-handle dyan sa V F X. Maraming company ang mag-handle dyan. So sa Hollywood movie nga Marvel, ang suki nila nga company para magawa ng V F X sa movie nila is yung Weta F X na company at yung I L M na company. So sa mga bagong Marvel na movie ngayon, sa mga movie na maraming effects, so involved to yung Weta F X na company sa paggagawa ng V F X movie. Then ang matatawag na lamang talaga sa Nuke na software kaysa Adobe After Effects dahil itong Nuke na software is node-based system to, pang high-end to na visual effect na kahit pa maraming files yung i-compositing dito, kakayanin talaga. Hindi katulad sa Adobe After Effects, kapag marami na yung file na i-compositing ay hindi na handy, hassle na, nakaka-stress. Hindi katulad dito sa Nuke, kapag marami ng files na i-compositing is handy lang gawin, kaya lang yan gawin, easy lang, ganon. Kaya't mas mahal ang Nuke kasi advanced talaga to. Kaya top one choice tong, uh, compositing software na ginagamit sa Hollywood. So by the way, lahat ng mga video na pinakita ko dito is ilagay ko sa comment or sa description sa video na ito, yung link sa mga video na ito. Kung sakaling gusto ninyong tingnan itong mga video na pinakita ko dito. Ilagay ko din lahat ng mga video na patunay na, na ang Nuke na software talaga ay ginagamit sa Hollywood movie for V F X compositing. At ilagay ko din sa comment or sa description na ito yung mga YouTuber na tao na meron silang komento sa about sa Nuke na sinasabi nila na yung Nuke na software is yan talaga yung ginagamit na, na V F X compositing sa paggawa ng movie sa Hollywood. Din lahat ng software na binanggit ko doon sa part one na video, yung mga software na industry standard sa ibang bansa sa paggawa ng movie sa Hollywood. So lahat ng mga software na binanggit ko sa part one is mga legit yun na software, hindi yung peke, no? So yung binanggit ko sa part one na video is yung software para sa paggawa ng three D animation, rigging and animation, three D modeling. Ang ginagamit dyan na software is Autodesk Maya. Yung Autodesk Maya ay hindi yan peke. Yung binanggit ko nga software na para sa paggawa ng effects like destruction, demolition, fire, explosion, smoke, at iba pang klaseng effect. Ang ginagamit dyan na software is Houdini. So yung Houdini na software ay hindi yan fake, legit yan. Then ang binanggit ko na software sa part one para sa compositing software is Nuke. So siyempre yung Nuke, hindi yan fake. So in-explain ko na dito yan na hindi talaga yan fake yung Nuke. Then ang binanggit ko sa part one na software para sa video editing is Avid Media Composer. So yung Avid Media Composer ay hindi yan fake. Then ang binanggit ko sa part one na software para sa pag-record ng sound effect or music para ilagay doon sa video sa movie is Avid Pro Tools. So yung Pro Tools na software ay hindi yan fake. So lahat ng mga software na binanggit ko sa part one na video ay hindi yan fake, mga legit yan lahat na software. Din ngayon dito sa part six, meron lang akong gustong klaruhin dito doon sa sinasabi ko sa part four na video na may sinasabi ako doon na, na ang V F X shot is maraming tao ang may gawa dyan, na ibang tao ang may gawa sa motion graphics, then iba yung tao ang may gawa sa three D animation, rigging and animation or three D modeling, then ibang tao yung may gawa sa paggawa ng effects like destruction effect, demolition effects, water, fire, explosion, smoke, magic effect at iba pang klaseng effect. Then iba din yung tao yung magawa ng compositing, then iba yung tao yung nag-handle sa video editing, at iba yung tao ang mag-handle sa pag-record ng sound effect at music para ilagay doon sa video sa movie. Na yung V F X shot is maraming software na gamit dyan. Na yung software na gamit para sa motion graphics is Adobe After Effects na software ang gamit. Then yung software sa paggawa ng three D animation, rigging and animation is Autodesk Maya. Then yung software sa paggawa ng effect is Houdini. Then yung software na mag-compositing is Nuke. Then ngayon, i-explain ko yan ngayon dito sa part six, bakit doon sa V F X shot, kailangan ng maraming tao para magawa yun na V F X shot. Then doon sa V F X shot, bakit kailangan maraming software para magawa yan na V F X shot. So i-explain ko yan ng klaro dito sa part six para maintindihan niyo ng mabuti yung mga paliwanag ko doon sa part four na video. So ang unang rason dyan, bakit maraming tao yung maggawa sa V F X shot na kasi separate lahat yung mga kasi klaseng trabaho sa paggawa ng V F X shot. Ang rason dyan is para mapabilis yung paggawa ng V F X shot. Kasi kung isang artist lang ang maggawa dyan, matagal siya gawin. Siya yung magawa sa motion graphic, siya yung magawa sa three D animation, siya yung magawa sa effects, siya yung magawa sa compositing. So matagal siya gawin kasi siya lang isa gumawa ng lahat. So kailangan kung ano mang makikita doon sa V F X shot, example, doon sa V F X shot is merong eksena nga motion graphics, then meron ding eksena ng uh, three D animation, then meron ding eksena ng uh, effects na power effects or destruction effects. So meron ng mga tao nga naka-assign dyan sa trabaho na yan. So ibang tao yung magtrabaho sa motion graphics, then iba yung tao yung magtrabaho sa three D animation, then iba din yung tao na magtrabaho sa paggawa ng effects. So kung ano yung mangyayari doon sa V F X shot, marami yung tao ang magawa dyan, din sabay nila gawin yan lahat. So habang ginagawa yung motion graphics sa ibang tao, is sabay naman ginagawa yung effects doon sa ibang tao din. Then habang ginagawa yung effects sa ibang tao, is sabay naman ginagawa yung three D animation doon sa ibang tao. So magkasabay yan. So kung ano yung makikita natin na eksena doon sa V F X shot, kung meron ng motion graphics doon o three D animation o effects, is iba-ibang tao yung ma-assign dyan at sabay nilang gawin yan para mapadali yung pagtapos sa V F X shot. So yan yung rason bakit kailangan ng maraming tao yung magawa sa V F X shot para madali matapos yung V F X shot. Ganon. So yan yung rason sa part four na video ko bakit nakasiparate siya, magkaibang tao yung gagawa. Kasi kung isang tao lang yung gagawa, matagal siya gawin. Din ang rason bakit maraming software na gamit sa paggawa ng V F X shot. Din ang rason dyan kasi yung mga software kasi is iba-iba ang katangian nila. Tulad sa Autodesk Maya, magaling siya sa three D animation, rigging ang animation. So, kaya doon talaga gagawin sa Autodesk Maya yung three D animation kasi mas magaling sa three D animation yung Autodesk Maya. So yung Houdini, hindi siya masyadong magaling sa rigging ang animation yung Houdini. Kaya doon gagawin yung three D animation sa Autodesk Maya, hindi sa Houdini. Then yung Houdini, mas magaling sa three D simulation sa paggawa ng water, fire, explosion, smoke, destruction effect, demolition effect at iba pang klaseng effect. So magaling yung Houdini na software sa paggawa ng effects, yung mga simulation effect. So yung paggawa ng effects ay hindi doon sa Autodesk Maya gawin yung paggawa ng effects kasi yung Autodesk Maya ay hindi siya masyadong magaling sa simulation. Kaya doon gawin sa Houdini yung paggawa ng effects kasi mas magaling yung Houdini sa simulation effect. Then ang software na mas magaling sa motion graphic is Adobe After Effects. Then yung V F X compositing is mas magaling yung Nuke sa V F X compositing. Yung mga high-end V F X compositing, yung mga marami ng files na i-compositing is mas magaling yung Nuke kaysa Adobe After Effects. Kaya't hindi pwede gawin doon sa Adobe After Effects yung V F X compositing na marami ng file kasi hindi masyadong magaling yung Adobe After Effects sa V F X compositing na marami ng files na i-compositing. Kaya doon siya sa Nuke gawin na software yung V F X compositing na marami ng file na i-compositing kasi mas magaling yung Nuke na software sa V F X compositing na marami ng i-compositing na file na kaya niya i-handle yung mga complex scenes.
So yan yung dahilan bakit doon sa V F X shot is maraming software na gagamitin kasi yung mga software kasi is iba-iba yung katangian nila. Then take note lang ha, ang tinutukoy ko nga Nuke ang gagamitin nila for V F X compositing doon sa ibang bansa sa paggawa ng Hollywood movie like D C or Marvel. Sa ibang bansa ang tinutukoy ko sa Hollywood movie, hindi dito sa Pilipinas. Kasi dito sa Pilipinas, ang paggawa ng movie, ang ginagamit nila na compositing software is Adobe After Effects. Kasi mas marami yung user dito sa Adobe After Effects sa Pilipinas. Bihira lang yung gumagamit ng Nuke dito sa Pilipinas. Di ngayon, baka sakaling mayroong tao na sasabihin nila nga hindi totoo yung sinasabi ko doon sa part four na video na maraming tao na involved sa paggawa ng V F X sa movie. Then sasabihin nila nga mali daw ako sa sinasabi ko kasi may movie daw nga limang tao lang yung gumagawa, then may movie daw na sampung tao lang yung gumagawa. So totoo naman yan talaga na may movie din na limang tao lang yung gumagawa, may movie din na sampung tao lang yung gumagawa. Pero ang tinutukoy ko kasi na movie doon sa explanation ko, yung mga movie na Marvel movie na maraming effects. Kailangan talaga yan na maraming tao yung may gawa dyan sa V F X. Then kailangan talaga yan na hindi lang isang company ang mag-handle sa paggawa ng V F X dyan. Kasi matagalan sila. Tatlo o apat ang mag-handle dyan na company sa paggawa ng V F X sa buong movie. Kasi yung Marvel movie is marami talaga yung effects na makikita sa movie. Kaya kailangan siya ng maraming tao ang magawa ng V F X. Then yung sinasabi ko nga company, so sa isang company, example, Weta F X na company. So sa Weta F X na company, meron silang sixty to seventy nga worker na maggawa ng V F X. Then yung example, yung, uh, L L M na company, meron silang seventy to eighty nga worker na maggawa ng V F X. Example, tatlong company yung mag-handle sa movie, yung isang company Weta F X, yung isang company I L M, din ang isang company M P C. E palagay lang natin na sa isang company merong seventy na tao, din tatlong company. So meron siyang two hundred ten katao na may gawa sa buong V F X sa movie. Ganon. So ganyan yung karami yung tao yung may gawa sa V F X doon sa mga movie na Marvel, yung maraming effects. Pero kung yung ibang movie is hindi na maraming effects at yung mga effect doon sa movie na yun is simple lang na effects, hindi katulad sa Marvel na movie na mga hearts na effect na mahirap gawin at matagal gawin. So kung yung ibang movie is konti lang yung effect sa movie, din yung effect sa movie is mga simple lang na effects, so pwede na konting tao ang mag-handle dyan. Kasi totoo naman talaga na may mga movie na limang tao lang yung may gawa, may mga movie na sampung tao lang yung gumawa, may mga movie na twenty lang yung tao yung gumagawa. Yan ang mga movie is, yun yung mga movie na kunti lang yung effect sa movie. At yan na mga movie is mga low budget lang yan na movie. Hindi nila kaya magbayad ng maraming tao para madali magawa yung movie, kaya't konti lang yung tao na kunin nila. Then yan na movie is kaya nilang maghintay ng matagal. So kung konti lang yung kunin nila nga tao, so asahan na nila na matagal magawa yung movie. Pero ang tinutukoy ko sa part four na video na mga movie is yung mga movie na D C or Marvel. Yan ang mga movie is maraming effects yan. Hindi pwedeng sampung tao, twenty lang yung magtrabaho dyan. Ah, matagalan talaga sila dyan. Din yan ang mga movie is mga big budget yan na movie. Kaya kaya nila magbayad ng maraming tao sa paggawa ng V F X para mapadali lang yung paggawa sa movie na yan. Ganon yun. Pero sa mga movie na konti lang yung effects, sa mga low budget na movie is ang nagtatrabaho dyan is nasa sampu o twenty lang. Ganon lang kaliit. Ganon. Din kung sakaling mayroong V F X artist sa Pilipinas na naggaling-galingan, na sasabihin niya na ang mga sinasabi ko sa video ko is mga mali daw. Pero ang pinakamalaking question mark dyan is V F X artist lang siya sa Pilipinas. Hindi siya V F X artist sa Hollywood sa mga company na binanggit ko. Then mapaisip tayo, yung gawa ng V F X artist sa Pilipinas is mga kingkoy nga gawa. Hindi nila magaya yung gawa sa Hollywood, di ba? Kaya't mayroon siyang question mark yung mga V F X artist sa Pilipinas kung manghusga sa video ko. Kasi hindi nararapat na manghusga yung mga V F X artist dito sa Pilipinas sa mga video ko dahil V F X artist lang sila sa Pilipinas, pipitsugin sila dahil wala silang experience sa paggawa ng movie doon sa ibang bansa sa Hollywood, sa mga Marvel movie at D C. Wala silang experience dyan kung paano yan ginawa. Din sa mga video ko, ang pinag-usapan ko dito yung mga movie na gawa doon sa ibang bansa sa Hollywood, sa mga Marvel movie at D C, na yung mga company na nagagawa ng V F X movie sa Hollywood like Weta F X, Industrial Light and Magic. So kaya't nararapat lang ang mayroon lang karapatang manghusga sa akin kung tama ba ako o mali, yung mga V F X artist sa mga company na binanggit ko na nagagawa ng V F X sa Hollywood. Yung mga company na Weta F X at Industrial Light and Magic, kung sino man yung mga V F X artist sa company na yan na Weta F X at Industrial Light and Magic, sila lang yung mayroong karapatan manghusga sa akin kung mali ba ako o hindi sa mga sinasabi ko dito. Hindi yung V F X artist sa Pilipinas. Kasi ang pinag-usapan dito ay hindi movie sa Pilipinas. Kasi ang pinag-usapan dito is movie sa ibang bansa, movie sa Hollywood. Din kung sakaling meron talagang V F X artist sa Pilipinas na sabihin niya na mali yung sinasabi ko sa video, then maniwala yung mga tao dito sa Pilipinas. Ang masasabi ko dyan, yung mga tao sa Pilipinas is magbuka talaga silang tanga. Bakit ko ba masasabi na magbuka silang tanga? Kasi kung try nilang magtanong doon sa mga company na binanggit ko, sa mga company na nagagawa ng V F X movie sa Hollywood, kung itanong ninyo sa kanila yung mga sinasabi ko sa video ko is sure ako nga ang sagot nila ay tama talaga yung mga sinasabi ko. So by the way, nagsugod ko ani voice over, nag-record ko sa akong tingog kagahapon, August thirteen. Then nahuman ko voice over karon August fourteen, twenty twenty-five. Then gusto lang nako i-shout out ang mga silingan nako na makadungog sa ako permente kung mag voice over ko dire sa akong kwarto. Kaya nga akong kwarto dili man siya soundproofing, madungog ang akong tingog sa silingan kung mag voice over ko dire. So i-shout out lang nako ang akong mga silingan na permente makadungog sa akong tingog kung mag voice over ko dire sa akong kwarto. So shout out sa akong silingan na tapad sa among balay, na kanang tapad sa among balay ila Manso na, Manso apelyido. So shout out sa ila. Then shout out po nako ang akong silingan nga dikit ra gyapon sa balay namo, kini ila Robles na balay. So shout out nako na siya. So tanang silingan nako nga makadungog sa akong tingog kung mag voice over ko sa akong kwarto dire. So gi shout out nako sila tanan, no. So by the way, ang balay namo atbang sa Punta Elementary School. Ang address nako Distrito Punta, Nasipit, Agusan del Norte, eight six zero two, Caraga Region thirteen, Mindanao. So kanang eight six zero two muna siya ang Nasipit zip code. Kay kining among lugar na Punta, ang lungsod namo diri Nasipit, kay kining Punta sakop sa Nasipit. Din ang mayor namo diri sa Nasipit si Rosco Plaza. Then kung nawirduhan mo sa ako nganong gi apil pa nako na sa topic diri nga video, wa ko'y paki. Aduna ko'y personal nga rason nganong apilon nako nag-topic diri nga video. Okay right, dira tama ni video ha. Peace.
I'm the best.